Nasaan?
Ewan ko, nawala.
Doon ako, dito ka.
Tuloy tayo, sir.
Thank you.
Nasaan ang custom officer?
Sir, doon ho.
Okay, man, let's go.
Mga NBI kami. May mga kasama kaming pulis. Kami na magbabantay ng container na yan. Sige, pwede mo nang paalisin ang mga bata mo.
Sino nagbigay sa inyo ng authority?
Authority. Hindi na mahalaga kung sino nagutos sa amin.
Kung ganon, hindi ko kayo papayagan.
<laughs> Ganon ah. Sige! At nasumabog yung ulo mo. Huwag kang makulit ha!
Kayo ang huwag makulit.
O sino naman tong pakialam meron to?
Bibit.
Sino ka?
Colonel Billy Bibit. Bureau of Customs.
Walang kernel-kernel sa akin. Attorney Fernandez, NBI.
Hindi niyo jurisdiction to. Customs area. Trabaho ng Custom Police.
<laughs> Eh, isa pa palang makulit to eh.
Ito ang jurisdiction. Sige. Disarmahan sila.
Sige na! Sige, lakad!
Lakad! Lakad na! Sige!
Sir.
Sige.
Attorney! Sandali! May nakalimutan ho kayo.
Ha?
Lakad na!
May araw ka rin!
Tama na!
Totoo ba ang sinabi ni Conrado Villaroman na pinagbantaan ni Brando Aguilar ang iyong ama?
Totoo po, sir.
Narinig po ninyo kagalang-galang na hukom. Maliwanag na may motibo ang nasa sakdal para patay niya ang biktima na nangyari nga pagkalipas ng 2 araw.
Objection, Your Honor. Hindi sapat ang banta para siguruhin ginawa nga ng aking kliyente ang binibintang sa kanya. Talaga lamang may mga taong nadadala ng kanilang emosyon habang galit pa. Pero ilang sandali lang ay nawawala na ang galit at bumabalik na ang kanilang hinahon. Objection sustained. Noong Mayo 13, ika-9 ng gabi, nasan ka?
Nasa sementeryo po ako. Dumalaw ako sa libingan ng nanay ko.
Noong Mayo 13, mga bandang alas 9 ng gabi, anong hindi pangkaraniwang pangyayari ang nasaksihan mo?
Nakita ko po nang walang awang pagbabaril ng isang lalaki ang mga biktima.
Kung pinagdidiinan mo na nasa harap ka ng puntod ng iyong ina, mayroon ka bang saksi para iharap sa hukumang ito para patunayan ang sinasabi mo?
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan nang marinig mo ang putukan. Nakadapa ka. Kung ganun, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mr. Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayuang talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mr. Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.